Hello guys! For today's video, andito ako sa Abu Dhabi Cricket Sports. Ayan po. Kasi dito alaga ko nag gymnastic. Dito naman ang football area. Mamaya-maya may maglalaro. Mainit pa kasi, ayan ang mga ano, bata. Marami yan sila mamaya. Mapupuno yan mamaya. Mainit pa kasi masyado. Ayan, oh. Ah, mayroon na pala nag-umpisa dun sa kabila. Ayun oh. Mayroon na dito. Nasa kabila na pala sila. Lumipat na naman. Ayun. Dito kasi yung natin. Inaayos kasi. Ayan, dito yung cricket stadium, guys. Dito ginaganap ang mga tournament sa football. Tapos doon sa gilid, nag-ano, cricket din. Doon sa kabilang side, malawak ito guys. Dito, football area lang to dito. Thank you for watching.